Kaya pala malungkot, ibinuking ni Bella Padilla si Kim Chiu sa mismong live na nagkaroon ng tampuhan ang dalawa. Malungkot si Bestie, ganyan pala magkaroon ng tampuhan ang KimPau. Parang guho ang mundo. Sa isang relasyon, hindi naman nawawala ang ganyan. Hindi magiging matibay ang relasyon kung hindi daraan sa mga problema. Malalaki na sila. Napaka-cute nga kung paano sila magtampuhan. Samantala, pag-usapan naman natin ang kanilang mga ganap. Araw-araw ang mga tanong ng mga fans kung kailan na nga ba sila magsisimula sa first movie. Atat na at ready na sila mapanood ang trailer. Sa ngayon, busy pa sila. Ang daming pumapasok na brands, parami na rin ng parami ang kanilang billboard sa habaan ng EDSA. Maging sa probinsya, tanaw na tanaw ang mga naglalakihang mga larawan nila. Siyempre, hindi rin papaawat ang ibang bansa. Ayon nga sa mga komento, ang daming group sa social media. Nagkakaisa pagdating sa KimPau. Parami na rin ang parami ang sumusubaybay. Ngunit marami rin ang mga fake fans. Mga bashers dumaba, dumadagsa. Lalo na't nababalitaan na may upcoming movie. Kaya todo sira sila sa KimPau. Kapag ganyan, stay strong. Siyempre, pati na rin ang mga supporters. Huwag magpapaniwala sa mga naninira online dahil gagawin nila ang lahat upang pabagsakin ang KimPau.